Lumipad na, ayun na. Yun nga mga kaibon, mga Stanley Boy, dahil 5 minuto lang na lumipad yung ating kalapate nung nagpalipad tayo, eh, itutos natin yung ating kalapate ngayong araw na to. Yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, bali magtutos tayo ngayon. Preparing natin sa ating nalalapit na loading bukas para sa Roxas, Mindoro. So ito yung kalapate, load na natin o ikarga na natin sa ating sesto box. Tara. Ito mga kaibon, no, dito natin ilalagay yung ating mimidtos, no, iti training sa araw na to. Miyerkules ngayon. Bali, sila checker yung ating itutos para sa Roxas, Mindoro. Ito siya, yan mga kaibon, no. Ayan siya. So bali, nagbabad tayo ng oregano dyan, no. Mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ayan siya. E, mimidtos natin siya, no, para ma-exercise siya at maalam niya uli na ihahagis siya. So lalagyan natin siya ng landmark. Bali, kunin na natin siya mga kaibon at lalagyan natin dito sa karton. So tara, kunin na natin. Ito na mga kaibon, no, yung ating ibon na isa, no, na umuwi galing ng Bongabong, Mindoro. Bali, ininitos natin siya ngayon. Ito yung kanyang salpok, oh. Yan, oh. Yan, oh. Naging ano na siya, green. Yan, oh, green. At imimitos natin siya. Buong buo naman yung katawan, ano. Ayan. At mamaya, pagdating niya dito, galing sa midtos, eh, paliliguan natin. Pinatuka naman natin to siya. Pero konti nga lang. At pinainom na natin ng oregano. Yan, oh. Medyo okay-okay na siya mga kaibon. Isang araw na lang para sa loading ng Mindoro Roxas. So dalawang hagis pa mga kaibon, toss natin to para meron siyang landmark. Bumotorin lang natin. So bali lagyan na natin mga kaibon sa sesto box. Ito mga kaibon yung sesto box, oh. Lalagay lang natin siya dito. Ayan na, nasa loob na. At kakarga na natin. O ibibiyahin na natin. Tara, alis na tayo. Time check, oh. 9:46.
Yan mga kaibon, no, biyahe na tayo. Madiretso tayo ng Naic. Diretso ng Naic. Dito tayo ngayon sa Las Piñas. Yan mga kaibon, at nandito na tayo sa lugar ng ating paghagisan. Malapit na, no? Sa seaside, Ibayo. Yan. Susundan lang natin itong mga motor. Ayun yung tower, oh. Minsan dito may mga falcon at saka lawin. Dire-diretso lang tayo. Papunta tayo ng tabing dagat. Malapit na. Yan mga kaibon, oh, dito yan, oh. Maganda yung ano nila, yung pesto. Dito tayo maghahagis. Seaside. Yan, oh. Maganda. Silip lang tayo. Ayan yung mga ano. Masarap dito maligo. Ang gilid, oh, dagat, oh.
Cottage sila, oh. Ang entrance nga pala dito, pag sa araw 200, pag sa gabi overnight 300 na yan, oh. Meron pa silang ano, outpost. So magpalipad na tayo. Time check, 11:56, oh, mga kaibon. Ito na yung ating kalapati, paliparin na natin, oh. Paghahanda natin to sa Roxas, Mindoro. Yan, oh. Lumipad na, ayun na. Ayun na. Yan mga kaibon, yung ating young bird, panlaban natin sa FPR. Ayun siya. Yun, oh. Lumayo, pumunta doon mga kaibon. So ayun siya, oh. Yun, oh. Inagis natin siya dito para magkaroon siya ng landmark. Dito, yan, oh. Ayan nga pala ay ano, patungan. At ayun nga pala yung Bataan, ayan, oh, Zambales. Harap yan. At nandun naman yung Maynila. Sa lugar na yun. So yan mga kaibon, at napalipad na nga natin yung ating kalapate. Eh, hayaan na natin siya dyan kung makakauwi pa ba siya o hindi na. So uwi na ako mga kaibon. At ito yung lugar, oh, ang ganda, oh. Yan, oh. Dito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, no? Maganda dito maligo, 300 yung ano nila, overnight. Tapos yung cottage na nipa, ano, 800. Yan. Conforme sa cottage. Yung lugar nila, oh, malinis, maganda. Sa tabing dagat. So uwi na ako. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, oh. 1:37 na, nandito na ako sa aming bahay. Paparking na ako sa tapat. Titingnan natin yung kalapati kung dumating na siya o hindi pa.